Sa isang estratehikong kaganapan, ang NATO ay naglagay ng seven hundred million dollars na order para sa Stinger anti-aircraft missiles. Ang pagkuha na ito ng NATO ay isang malaking hakbang sa pagpapahusay ng mga kakayahan sa pagtatanggol ng alyansa at pagtiyak ng seguridad ng mga miyembrong bansa nito. Inihayag ng Kalihim General ng NATO, na si Jens Stoltenberg, ang utos sa isang pulong sa mga pinuno ng industriya ng depensa sa NATO Summit sa Washington. Ang makabuluhang pamumuhunan na ito sa mga Stinger missiles, na ginawa ni Raytheon, ay binibigyang diin ang pangako ng NATO na palakasin ang mga depensa nito laban sa mga banta na kanilang natatanggap mula sa kabi-kabilang bansa, kasama na ang Russia at China. Ang mga missile ng Stinger ay napatunayang lubos na epektibo sa Ukraine, kung saan matagumpay nilang napigilan ang mga pag-atake sa himpapawid ng Russia. Ang tagumpay na ito ay nag-udyok sa mga kalapit na bansa sa Europa na isaalang-alang ang kanilang sariling mga diskarte sa pagtatanggol laban sa potensyal na pagsalakay ng Russia. Ang kontrata para sa mga missile na ito ay suportado ng Procurement Agency ng NATO. Ang pagkuha ng mga missile na ito ay kasunod ng isang naunang kontrata na iginawad noong May twenty twenty-two nanograms U S Army na nagkakahalaga ng six hundred twenty-five million dollars upang palitan ang mga supply na ipinadala sa Ukraine. Sisiguraduhin ng NATO na tuloy-tuloy na produksyon ng anti-aircraft missiles hanggang twenty twenty-nine na mapanatili ang linya ng produksyon sa mga darating na taon. Ang pag-order ng maraming missile na ito ng NATO ay isang testamento sa maagap na diskarte sa pagtugon sa mga umuunlad na hamon sa seguridad sa kontemporaryong geopolitical landscape. Ang seven hundred million dollars na order na ito para sa Stinger anti-aircraft missiles ay isang pangunahing hakbang sa pagpapahusay ng mga kakayahan sa pagtatanggol ng NATO at pagtiyak ng seguridad ng mga miyembrong bansa nito. Sa kabilang banda, ang militar ng U S ay naghahanda para sa isang potensyal na salungatan sa China, at ang mga kamakailang pag-unlad ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang pagtaas sa paghahanda ng militar. Ang U S Navy ay nagsasagawa ng mga pagsasanay sa Pasipiko, na ginagaya ang mga makabagong senaryo na maaaring lumabas sa isang salungatan sa China. Kasama sa mga pagsasanay ang maraming carrier ng sasakyang panghimpapawid, kabilang ang U S S Ronald Reagan, na kasalukuyang nakadeploy sa rehiyon. Pinahuhusay din ng militar ng U S ang mga kakayahan sa pagtatanggol sa himpapawid, sa pag-deploy ng mga advanced na radar system at anti-aircraft missiles. Hindi nag-iisa ang militar ng U S sa paghahanda na ito. Ang Japan at Australia ay nagdaragdag din ng kanilang mga budget sa pagtatanggol at mga kakayahan ng militar upang kontrahin ang anumang potensyal na pagsalakay ng China. Ang estratehikong kahalagahan ng mga paghahandang ito ay makikita sa patuloy na tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas, at iba pang pinagtatalunang teritoryo kasama ang Taiwan.
Ang militar ng U S ay nakatuon sa pagpapanatili ng isang malakas na presensya sa rehiyon upang hadlangan ang anumang potensyal na pagsalakay. Samantala, nasaksihan natin ang mabilis na lumalalang sitwasyon sa rehiyon ng Asia-Pacific habang patuloy na tumataas ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China. Naglabas ng mahigpit na babala ang U S na nagsasabing hindi ito magdadalawang isip na gamitin ang makapangyarihang missile system nila kung maglulunsad ng pag-atake ang China sa Taiwan o Pilipinas. Sa isang malinaw na mensahe sa Beijing, malinaw na nilinaw ng Estados Unidos na ang anumang pagsalakay ng China sa Taiwan o Pilipinas ay sasagutin ng mabilis at mapagpasyang tugon ng militar. Ang babalang ito ay dumarating habang ang China ay lalong naging mapanindigan sa rehiyon, na may serye ng mga paghaharap sa Pilipinas sa South China Sea. Kamakailan ay ipinakalat ng U S ang makapangyarihang mid-range capability o ground-based missile system, na kilala bilang Typhon System sa Pilipinas para sa magkasanib na pagsasanay militar. Ang deployment na ito ay umani ng malakas na pagkondena mula sa China, na nag-akusa sa Amerika ng stoking military confrontation at nagpapataas ng mga panganib ng maling kalkulasyon sa rehiyon. Gayunpaman, nilinaw ng U S na ang Typhon system na may kakayahang magpaputok ng parehong ballistic missile defense munitions at maneuverable cruise missiles ay isang pagpigil laban sa anumang potensyal na pagsalakay ng China. Nagbabala ang U S na hindi ito magdadalawang isip na gamitin ang mga missile na ito kung tatangkain ng China na salakayin ang Taiwan o ang Pilipinas. Ang mga kaalyadong bansa ng U S, kabilang ang Japan, ay nangakong ipagtanggol ang Taiwan at Pilipinas laban sa anumang pananalakay ng China. Ang potensyal para sa isang direktang paghaharap ng militar sa pagitan ng mga superpower sa mundo ay nagtaas ng takot sa isang mas malawak na labanan, na posibleng umabot pa ito sa ikatlong pandaigdigang digmaan sa mundo kapag ang China ay nag-umpisa ng giyera. Ang mga diplomatikong pagsisikap ay isinasagawa upang mabawasan ang sitwasyon, kasama ang United Nations Security Council na nagpupulong ng mga emergency na pagpupulong upang tugunan ang krisis at alitan na ito ng magkabilang panig. Gayunpaman, ang malalim na pinag-ugatan ng mga tensyon at nakikipagkumpitensyang geopolitical na mga interes ay gumagawa ng mapayapang resolusyon na isang nakakatakot na hamon. Ang mga tensyon ay patuloy na tumataas ngayon sa West Philippine Sea, kung saan mas lalong naging agresibo ang aksyon ng China sa rehiyon at nagdulot ng seryosong banta sa Pilipinas at sa mga kaalyado nito. Ang Pilipinas, isang matagal ng kaalyado sa kasunduan ng Estados Unidos, ay natagpuan ang sarili sa mga frontline ng geopolitical na pakikibakang ito. Habang patuloy na ginagawa ng China ang militarisasyon ng mga artipisyal na isla at iginigiit ang mga claim nito sa karamihan ng South China Sea, ang panganib ng armadong tunggalian sa pagitan ng dalawang bansa ay napakadelikado na.
Ang katanungan tungkol sa lawak ng suporta na maaasahan ng Pilipinas mula sa mga kaalyado nito, partikular ang Estados Unidos at Japan, ay mas lalo pang lumakas, at handa ng makipagbakbakan kung sakaling magkaroon man ng digmaan. Ngayon, muling pinagtibay ng Amerika at Japan ang pangako nito sa kasunduan, na may mga matataas na opisyal na nagsasaad na tutuparin ng dalawang bansa ang mga obligasyon nitong ipagtanggol ang Pilipinas, kabilang ang West Philippine Sea. Ang mga hakbang na ito ay naging isang kritikal na pagpigil laban sa higit pang pagsalakay ng mga Chino. Habang ang Pilipinas ay hindi miyembro ng NATO, ang alyansa ay may sariling interes sa pagpapanatili ng katatagan at sa mga tuntuning nakabatay sa internasyonal na kaayusan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ang NATO ay nagpahayag ng pagkabahala sa mga aksyon ng China sa South China Sea, at gumawa ng mga hakbang upang huminahon ang presensya at pakikipag-ugnayan nito sa rehiyon. Kung sakaling magkaroon ng hidwaan sa pagitan ng Pilipinas at China, ang NATO ay maaaring magbigay ng isang hanay ng suporta sa U S at mga kaalyado nito. Maaaring kabilang dito ang pagbabahagi ng katalinuhan, suporta sa logistic, at maging ang pag-deploy ng mga puwersa ng NATO sa rehiyon. Gayunpaman, may mga makabuluhang hamon at limitasyon sa potensyal na paglahok ng NATO. Bilang isang hindi miyembro ng NATO, hindi maaaring gamitin ng Pilipinas ang Artikulo singko ng Kasunduan ng NATO, na nag-oobliga sa mga miyembro na lumapit sa pagtatanggol sa isang inaatakeng kaalyado. Bukod pa rito, ang pangunahing pokus ng NATO ay tradisyonal na nasa rehiyon ng Euro-Atlantic, at maaaring nag-aalangan na maging malalim na masangkot sa isang salungatan sa Asia-Pacific. Bukod dito, ang mga pampolitika at diplomatikong komplikado ng naturang senaryo ay magiging napakalaki. Kakailanganin ng NATO na maingat na i-navigate ang relasyon nito sa China, gayon din ang maselang geopolitical dynamics sa rehiyon. Habang ang potensyal para sa suporta ng NATO sa isang salungatan sa pagitan ng Pilipinas at China ay umiiral, ito ay malayo sa isang foregone conclusion. Kakailanganin ng alyansa na maingat na timbangin ang mga estratehiko at pampulitikang implikasyon ng naturang paglahok, at ang pinakahuling desisyon ay malamang na nakasalalay sa isang komplikadong kalkulasyon ng mga pambansang interes at pandaigdigang pagsasaalang-alang sa seguridad. Gayunpaman, ang posibilidad lamang ng pakikipag-ugnayan ng NATO sa rehiyon ay nagsisilbing hadlang laban sa higit pang pagsalakay ng mga Chino, at binibigyang diin ang kahalagahan ng alyansa ng U S at Pilipinas sa pagpapanatili ng katatagan at ang nakabatay sa mga tuntuning internasyonal na kaayusan sa Indo-Pacific. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.